Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, good morning o good morning, maayong buntag kaninyong tanan sa mga Bisaya diha. Ayan, ah, maganda dito sa labas, tahimik. Walang ano, makakapag ano ka talaga, makakagawa ka ng ano, ng content, ng tahimik dito, walang maingay kundi manok lang talaga. Ayan. <laughs> Sa mga kapwa ko ah, nagba-vlog dyan, creator, ayan, nagkakandarapa po sa <laughs> pagba-vlog. Ang kapwa creator, ayan, nagkakandarapa po. Para man lang po mayroong ano, ah, mayroon man lang mai-upload. Ayan, relate ba kayo dyan? Kasi isa na rin ako dito, kahit saan ka magpunta, talagang magbibideo ka talaga. <laughs> Relate po kayo dyan kasi ako ito, nandito sa puno ng mangga. Ayan po, maraming siya nga pala pala mga amiga, maraming salamat nga pala sa inyo sa panonood ng aking video. Ayan, salamat po sa suporta. Kahit papaano tumaangat-angat yung aking views. <laughs> Ayan. At ang aking ano, nasa ano ko, nag-subscribe. Ayan, marami pong salamat sa inyong lahat mga amiga. Ayan, kailangan lang talaga, magtiyaga lang talaga dito. Kahit kung ano man ang, kung may ginagawa ka man, talagang magtiyaga ka lang talaga, gagawa ka ng paraan para may mai-upload. <laughs> Isa na ako dyan, ayan. <laughs> Sa, sa totoo lang po, paalis ako ngayon. May, may meeting ako sa Four Piece, kaya, kaya man lang ah, nandito habang may, habang naghihintay ng oras, ayan. Ah, gagawa muna ako ng video para may may upload ako. Ayan, kasi sa loob po ng bahay maingay yung aking ano, hindi ako makapag-content yung aking mga apo. Ayan. <laughs> Ayan po mga amiga, salamat nga pala sa inyong lahat. Ayan. Ah, dito kailangan mo lang talagang magtiyaga, magtiyaga lang talaga dito sa sa ano, magtiyaga ka lang talaga dito sa YouTube. Mag-upload ka lang ng long video at saka short video. Yan lang po talaga ang aking ginagawa. Talagang ano, talagang gumagawa po talaga ako ng paraan. Ayan. Kahit papaano kung kung itong aking ginagawa na may mahantungan man lang sana. <laughs> May mahantungan man lang sana kung may mer- mayroon magkaroon man lang dito ng ano, ng pag-asa. Ayan, kahit man lang ano, ah, kumita bukod sa aking ginagawang ano, sa aking sa aking hanap buhay sa araw-araw. Hindi man ngayon, ayan, kailangan lang talaga magsipag lang talaga dito sa pag-upload, ano, mga amiga. Kaya nga ito ang ginagawa ko kahit papaano. Ayan, gumagawa talaga ako ng paraan. <laughs> Sa mga kapwa creator dyan o kaya sa mga nagbablog, ayan. Ah, ipagpatuloy nyo lang. Talagang kailangan lang natin dito, sipagan lang. Ayan, kahit pa paano. Akala ko nga titigil na ako sa pagbablog, pero sayang naman, kaya hindi ako tumigil. Lalo na nung, nung tumataas-taas ang views ko, lalo na ngayon nadadagdagan yung subscribe ko. Ayan, talagang lalo po ako nagsisipag mga amiga. <laughs> Ayan po, talagang gumagawa talaga ako ng paraan para meron akong mai-upload dito. Kahit sa short vid-, sa short video, ayan, nag-aano po talaga ako. Umaalis ako, yung, yung naglalakad o kaya nakasakay sa tricycle, ayan, yung lugar na pinapasukan ko, binibidyohan ko talaga. Araw-araw yun, yung pag ako dumadaan, ayan, pag sinusundo ako ng mister ko, ayan, binibidyohan ko yun para mayroon man lang akong mai upload. <laughs> Kasi pag nasa loob na ako ng pinapasukan ko sa kondo, ayan, wala na rin akong ano, pero mayroon pa rin mga amiga kasi yung linuluto kong ulam. Ayan, <laughs> nakakatuwa nga yung amo ko pagka tapos na magluto siya o ako, sasabihin niya, ayan manang, videohan mo na bago ko halukayin. <laughs> Ayan talaga po mga amiga, yun ang ginagawa ko. Kaya maraming salamat din po sa Diyos, talagang ang aking amo ay suporta din naman kahit papaano. Talagang tinutulungan din niya ako mag-ano. <laughs> Alam niya yung ginagawa ko dito sa YouTube, kaya talagang binib-, talagang binibidyohan ko o kaya pinipicturan ko. Yun ang aking ginagawa pag nagluluto ako ng ulam. Talagang mayroon akong pag-upload. Masaya po ako at talagang kahit mm, ako'y may ginagawa, talagang ano po talaga, ah, gumagawa talaga po ako ng paraan. Yun lang po talaga natin ang kailangan dito mga amiga. Talaga kung gusto mong kumita, kung kikita talaga dito sa YouTube, may awa ng Diyos. Talagang ito po pinagsisikapan ko talaga mga amiga. Kahit papaano talagang yun ang ano ko. At mm, pangarap ko kahit papaano doon pag wala na ako doon sa amo ko na maka ano man lang ako ng ano ng wifi, makapagpakabit mga amiga. Yun ang mas maganda. Ayan lang po. Marami pong salamat. Bye-bye. <laughs> Salamat po sa inyo sa panonood.